Gia POV. Happy birthday, Akla! Halos sumigaw na ako dahil sa ingay dito sa bar. Dito napiling magparty ni Jam, favorite place niya raw kasi. Thank you, Akla. I'm glad na nakarating ka. Akala ko hindi ka naman papayagan ni Johnson. Magtatampo na talaga ako. Nakairap na wika niya na ikinatawa ko. Siyempre naman papayagan ako nun. Saad ko. Pagkuwa'y binalingan ng tingin ng iba pa niyang mga kasama. Yung iba ay mga kaklase namin nung college na hindi ko naman masyadong close. Si Jam lang kasi talaga ang nakatanggap sa pagiging maldita ko noon. May mga bisita rin siya na ngayon ko lang nakilala. Tulad na lang nung lalaking nagpakilalang Paul. Ewan, pero bigla na lang akong kinilabutan nang makita ang klase ng ngiti at tingin niya sa akin. Pero isinawalang bahala ko na lamang. Ayaw ko namang maging KJ sa kaarawan ng kaibigan ko. Uy, group picture muna tayo para sa ating birthday girl. Saad ni Angel habang hawak ang cellphone nito. Kaagad naman kami nagtipon-tipon para sa picturan na sinasabi niya at syempre katabi ko si Jam. Patabi, miss. Nilingon ko ang lalaking bigla na lang tumabi sa akin at feeling close pang kumakadikit. Hindi na rin naman ako nakatanggi pa dahil kaagad na kaming pinapost ni Angel. Yay! Ang gaganda at gwapo natin dito. Wait, post ko lang ito. Masigla pa rin wika ni Angel at halos lahat sila ay mukhang masaya. Maliban sa akin. Buwisit kasing Paul na iyon. Inakbayan ba naman ako? Siguradong nakuha na ninyo ng picture. Akla, punta lang ako sa CR. Bulong ko kay Jam nang makatanggap ng missed calls mula kay Johnson. Nang makarating sa CR ay humarap muna ako sa salamin at kinalma ang aking sarili bago pinindot ang answer button. Hindi naman ako nangangamba na baka makita ni Johnson ang picture na ina-upload kanina ni Angel. Sa sobrang busy niya, posibleng makapag-Facebook pa siya. Ang ipinangangamba ko lang ay hindi ako magaling sa pagsisinungaling. So I really don't know kung ipapaalam ko ba na may mga boys din kaming kasama ngayon o huwag na lang. Hi mahal ko, kamusta ka dyan? Are you enjoying the night? Hindi ko maiwasang mapangiti nang marinig ang napaka-manly niyang boses. Yes, but I think mag-i-enjoy ako kung ikaw ang kasama ko ngayon. So, pwede ba kitang puntahan dyan sa opisina mo? You know, miss naman kita. Sa sobrang busy niyang tao, kahit gabi na ay nasa opisina pa rin siya. Minsan nga ay pinagsasabihan ko siyang magpahinga naman at magtulog ng umaga. Pero ang lagi niyang sagot ay pinaghahandaan siya. That's why nagpapakabisi siya ngayon. Kaya hinayaan ko na lang. Total hindi naman siya mawawala ng oras to keep me updated.
Gusto ko yan. Pero baka naman magtampo si Jam sa iyo. Saglit ako natigilan sa sinabi niya, posible nga iyon. Pero bahala na. Ipapaliwanag ko na lang bukas sa kanya kung bakit need ko nang umalis kaagad. Nakapagpaalam na ako sa kanya so pupunta na ako dyan. See you and I love you. Kaagad ko na rin pinutol ang kabilang linya nang marinig ang naging tugon niya. Bumuntong hininga muna ako bago lumabas ng silid, pero agad din akong natigilan nang makita ko kung sino ang taong naghihintay sa akin sa labas ng CR. Sa halip na pansinin si Paul na kasalukuyan nakasandal sa dingding ng hallway at tila may hinihintay, ay nagpatuloy na lamang ako sa paglalakad. Ewan, masama lang talaga ang kutob ko sa kanya. Akma ko na siyang lalagpasan nang bigla niya akong tawagin at pingilan sa braso. Gianna? Mariin muna akong pumikit bago siya hinarap. Yes? Nakataas ang kilay na tanong ko, bago sinulyapan ang kamay niya sa braso ko. Just want to say sorry about sa pag-akbay ko kanina. I know na hindi ka naging komportable. Tugon niya pagkuway binitawan na ako. Tipid naman ang nginitian ko siya. Hanggat maaari kasi ay ayaw ko nang humaba pa ang aming pag-uusapan. Isa pa, baka dumating na ang tauhan ni Johnson na siyang susundo sa akin papunta sa kumpanya niya. It's okay. Wika ko at mabilis na siyang tinalikuran. Muli niya pang tinawag ang pangalan ko pero hindi ko na siya pinansin pa. Pagkarating ko sa table namin ay kaagad ko na rin sinabi kay Jam ang pakay ko. Aalis ka na ba talaga? Malungkot na tanong niya. Bigla naman daw akong na-guilty. Pero wala naman akong magagawa. Hindi talaga ako komportable kay Paul at ayaw ko namang ipaalam pa iyon kay Jam. Siguradong tatadtarin niya lang ako ng mga katanungan. Oo eh, bawi na lang ako bukas, promise. Sige na nga, ingat ka ha. Napangiti naman ako nang sa wakas ay pumayag siya. Mabilis ko siyang niyakap at hinalikan sa pisngi. Yes, ikaw rin. Happy birthday uli. Pagkalabas ng bar ay saktong dating naman ng tauhan ni Johnson. Kaya naman 15 minuto lang ay nakarating na rin ako sa malaking building. Wala nang tao sa loob ng building, maliban sa ibang gwardya na naglilibot sa paligid at syempre maliban kay Johnson na siguradong kaharap pa rin ang laptop niya hanggang ngayon. Finally, you're here. Masayang nilapitan niya ako at niyakap na siyang masuyo ko namang tinugon. I told you, miss kita. Inalalayan niya akong maupo sa malambot na sofa. Pagkuway matamang tinitigan. Why? Naiilang na tanong ko. Amoy alak ka? Hindi ako nakatanggi sa shot. Anyway, hindi naman ako lasing eh. Paglalambing ko sa kanya bago umupo sa lap niya. Ramdam ko naman ang pagsinghap niya, hindi yata inaasahan ang gagawin ko. Shit! What are you doing, Gia? Paos sa tila nahihirapang tanong niya. Para namang may isang mainit na bagay ang biglang nagising sa aking sistema nang naramdaman ang mainit niyang hininga. Kaya naman pinulupot ko pa ang mga kamay ko sa batok niya.
Ang gwapo mo talaga, Jansen. Napakaswerte ko naman. Sambit ko sa halip na pansinin ang sagot niya. Yeah, I know I am handsome. So please, umalis ka na dyan sa kandungan ko. Mahina akong natawa nang pilit niyang kalasin ang kamay ko sa batok niya. At hindi ko alam kung lasing lang ba ako, kaya malakas ang loob ko ngayong asarin siya o dahil may gusto rin akong mangyari ngayong gabi. Mahal kita sobra, Jansen. Malambing na wika ko pagkuway siniil siya ng halik. Siguro nga ay lasing din ako dahil nang maramdaman ko ang matigas na bagay sa pagitan ng hita niya ay nagawa ko pa rin gumiling sa ibabaw niya. Shit! Gia, stop it! You're drunk! Marahang tinulak niya ako sa sofa at tumayo. Ayaw mo ba? Akala ko ba mahal mo ko? Parang gusto kong maiyak sa hiya. Of course, nakakahiya yung feeling na nagawa niya akong tanggihan. Yes, of course, I love you, Gianna. Pero may oras para dyan. Mas tumayo siya sa akin at hinugot ang phone sa bulsa ng pants niya. Ipapahatid na kita sa inyo. Mukhang kailangan mo nang matulog. Para akong binuhusan ng malamig na tubig sa sinabi niya. Kaya naman padabog akong tumayo, hindi matanggap ng pride ko na tinanggihan niya na nga ako. Tapos ay pinagtutulakan niya pa ako. I hate you, Johnson. Kung ayaw mo edi wag, maghahanap ako ng ibang lalaking masisipingan ngayong gabi. What did you say? Napasingap ako sa gulat nang magtaas siya ng boses. At ngayon ko lang din na-realize ang sinabi ko. Bigla tuloy ay parang gusto kong batukan ang sarili ko. Bakit ko ba kasi iyon sinabi? Don't you ever say that again, Gia. Muling dumako ang tingin ko sa madilim niyang aura. Parang anytime ay sasakmalin niya ako ng buhay. I'm sorry. You're mine, Gia. Kaya kung gusto mo ko, fine. Sino ako para tanggihan ang babaeng mahal ko? Hindi na ako nakapag-react pa nang mabilis niya akong lapitan at siilin ng halik. Halik na agresibo na talagang nakakapanlambot ng tuhod. Wala nang sisihan pa, Gia. After this, I'll promise na sa simbahan ang tuloy natin. Wika niya sa pagitan ng aming halikan. At huli na para pagsisihan ko pang nasabi ko kanina dahil ngayon ay ramdam ko na ang malambot na kama sa aking likuran. Mariin ko na lang napapikit ang aking mga mata nang maramdaman ang pag-iisa namin ng aming mga katawan. 2 araw na ang nakararaan nang mangyari ang namagitan sa aming dalawa ni Johnson. Pero hanggang ngayon ay ramdam ko pa rin ang sakit sa pagitan ng aking hita. Shems, nakalimutan ko naman kasi na may lahi siyang Amerikano. That's why talagang malaki ang alaga niya. Dinaig ko patuloy ang nabugbog ng 10 tao. Gia iha? Bumaling ang tingin ko sa nakasarang pinto. Kasalukuyan akong nandito sa aking silid. And as usual, nakahiga habang nagsa-cellphone. Ilang araw na rin akong ganito dahil nga sa hindi talaga ako makalakad ng ayos.
Are you okay now? Tanong ni Mami mula sa labas ng aking silid. Yes, ma'am. Tipid na tugon ko bago marahang tumayo at tinungo ang pinto. Nag-aalalang mukha niya ang napabuksan ko. Aaminin kong hindi kami masyadong nagbabanding ng parents ko, pero ramdam ko naman ang pagmamahal nila. Iyon nga lang, masyado silang strict sa akin, lalo na si Daddy. Palagi niya akong pinapaalalahanan na huwag na huwag ko raw dudungisan ang pangalan ng aming pamilya. Tuloy ay takot talaga akong gumala ng mag-isa. Kaya wala rin akong kaibigan kundi si Jamaica lang. And speaking of that bitch, hindi pa nga pala kami uli nakakapag-usap. Saka na lang siguro kapag okay na ang pakiramdam ko. May pupuntahan kaming party mamaya. You should come with us. Boses ni Mami ang muli nakapagpabalik sa realidad. What time po ba, Mami? Medyo masama pa po kasi ang pakiramdam ko. Before 6 p.m. pa naman. Sige po, ma'am, inom lang po uli ako ng gamot. Tipid siyang napangiti sa sinabi ko. Maging ako rin naman ay masaya. Ngayon na lang nila uli kasi nila ako makakasama sa party. Okay, sige, see you later. Kiniss niya muna ako sa pisngi bago nagpaalam. Kinuha ko naman agad ang cellphone ko at chinek kung may message ba si Johnson. Pero as usual, wala pa ring update. Hindi ko lang maiwasang malungkot. Simula kasi nang may nangyari sa amin, napapansin ko ng pagiging malamig niya sa akin. Dati-rati kasi palagi niya akong ina-update at tinatawagan kahit na busy siya. Nagagawa niya pa nga akong padala ng flowers dito sa bahay but now, wala na. Wala na siyang paramdam. Ayaw ko namang isipin na kaya siya ganon ay dahil naangkin niya na ako. Siguro ay busy lang talaga siya. Humugot muna ako ng malalim na buntong hininga bago nagpasyang tawagan siya. Nagtagal pa ng 3 minuto bago niya sinagot ang tawag ko. But I don't care. Ang mahalaga ay sinagot niya. Hello, mahal ko? Nakangiti at masigla kong bungad. Gia? Bungad niya sa kabilang linya na tila ay napilitan pang sagutin ang tawag ko. Bakit ka napatawag? Feeling ko ay kinurot ang dibdib ko nang marinig ang tanong niya. Tumikhim muna ako upang alisin ang bara sa aking lalamunan. Namiss lang kita. I'm busy, Gia. Let's talk some other time. Putol niya sa anumang sasabihin ko. Mapait naman akong napangiti. E, ganun ba? Sige, I love you. Hindi ko pa man natuluyang natatapos ang sasabihin ko ay kaagad niya nang pinutol ang linya. Nanghihina tuloy akong napaupo sa kama at huli na para ma-realize kong umiiyak na pala ako. Tumingala ako at mariing pinahid ang mga luha sa aking pisngi. Hindi dapat ako umiiyak at mag-isip ng negatibo. Baka busy lang talaga siya. Tama, busy lang siya. Iyon na lang siguro ang kailangan kong isipan para hindi ako nasasaktan. Maagang pumunta kinaumagahan si Johnson sa mansyon ng mga Arevalo upang isurprise si Gia. Mukhang kailangan niyang bumawi sa dalaga at baka tuluyan nang lumayo ang loob nito sa kanya. Oo nga at nagtatampo siya rito, pero hindi pwedeng maghihintay na lang siya na mag first move ito.
Mahal niya ito kaya kahit ano sigurong gawin niya ay ayos lang sa kanya. Basta huwag lang itong mawala sa kanya. Good morning, tita, tito. Masiglang bati niya sa mag-asawa na siyang sumalubong sa kanya sa salas. Mukhang katulad niya ay wala ring pasok ang mga ito sa opisina. Ang aga mo naman, iho. Anyway, nasa silid niya pa si Gia. Puntahan mo na lang. Saad naman sa kanya ng ama ng dalaga. Kaya nga iho, sakto para makasabay ka na rin sa amin ng breakfast. Napangiti naman siya sa tinuro ng ginang. Sige po, aakyatin ko na lang si Gia. Magalang na nagpaalam muna siya sa mga ito at malaki ang ngiting tinungo ang second floor. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Abangan po natin sa susunod na kabanata. Thank you and God bless.